I need to get that one.
Oh, manda.
The carpet.
Carpet. Zuma is there man. Sa kita najan ra kan jaon jadto ra kan anay silicon. Unaha anay diri sa taas.
Hello and welcome to Celebrity Home. Philmar Alipayo, navideohan ang anak nila ni Andi Eigenmann na si Lilo, habang ito ay nagwawalis. Talaga nga namang nakakamangha ang parenting style ni na Andi at Philmar, dahil kahit sa mga simpleng gawaing bahay ay itinuturo na nila sa kanilang anak. Isang inspirasyon si Lilo sa mga kapwa nito bata, na tumulong sa mga magulang.
Ako naman ka. Silig. Diyan pa dito gamay ho ato. Ito.
I need, I need to get that one.
Oh, manda.
The carpet.
Carpet. Zuma is there man. Sa kita najan ra kan jaon jadto ra kan anay silicon. Unaha anay diri sa taas. Nak. Jaon anay una para ber ka sa ubos. Ito, ito. Ton. Sagdi na dyan basa, jadi dyan matangtang.
Mm.